What's up, neighbors? Ang tanging hiling ko lang, maging proud sa akin si Dad. Kaya napakamot ako dito kung anong gagawin ko. May naisip ako dito. Haha. At dito, napalingon ako, nakita ko yung damit ni Dad. Ito ang lalabhan ko para matanggal yung putok niya. Haha, alam ko na may putok siya eh. Guys, tanggalin natin yung putok niya. At dali-dali ko binuksan pinto. Nakita ko, mukha pala akong burat. <laughs> At dito, kitang-kita niya, nagmamabilis ako para matanggal na yung putok ni Dad. At yan, nakita ko yung Ariel, saktong-sakto ka lagi talaga. Wrong timing ka talaga lagi, Ariel. Kaya ayan, talagang binilisan ko yung pag-ano ko para pagka gamit ni Dad, mabango na, matanggal pa yung putok niya. <laughs> Haha, Dad, alam ko may putok ka. At dito, napaisip ako, parang kulang pa yung Ariel. Kaya kumuha pa ako ng mas pampabango at papatanggal ng putok. Ayan, nakita ko yung Zonrox. Kumuha ko ng kutsilyo, tinanggal ko yung takip niya kasi hindi ko matanggal ang kamay niyan, matigas kasi yan. Binuhos-buhos ko, shing shing shing, buhos-buhos para matanggal ang putok at mga lumot na kumakapit dyan sa damit ni Dad at mga germs na mababaho. Parang ako. <laughs> Pero hindi ako mabaho. Sure ako, sobrang bango na nito. Kaya inamoy ko, sobrang bango, sumakit yung ilong ko. <laughs> Kaya yan, binuhos-buhos ko para mas lalong sumakit yung ilong ko. Ha, eme. Kaya yan, talagang tinanggal-tanggal natin yung mga putok. Kitang-kita nyo na napakalibag ni Dad. Ilang araw ko bang di naliligo, Dad? Kitang-kita nyo, nakita nyo ba guys? Ayun, no, brown yung tubig. Napakalibag mo, Dad. Maya-maya, isasampay ko na to. Pagkatapos ko banlawan, nilagyan ko muna ng Zonrox napakadami para sobrang bango nito. Ubos ko na nga yung Zonrox dyan. Kaya itatapon ko na siya sa mahiwagang basurahan. Yan, pagkatapos nan, babanlawan ko na ng maigi. At sasampay ko na maya-maya. Tinignan ko muna kung natanggal ba yung kumakapit na libag sa katawan ni Dad. Ha, kupal! Napaisip ako na ibabad ko muna para matanggal ang mga garapata na kumakapit sa damit ng dad ko. Medyo naaaning na nga ako dito, hindi ko na alam gagawin ko. Makalipas ang many many years, okay na siya ha, sa wakas. Pwede nang isampay, inamoy pa, ang baho, amoy kupal. Kumuha ko na dyan ng hangeris para isampay ang mahiwagang damit ni Dad na amoy putok. Pero natanggal ko na yung putok nan eh, kaya wala na. Mali pala, kailangan pa palang pigain ito para matanggal yung mga putok na kumakapit dyan sa damit na yan. Yan, alis na alis na yan, pigang-piga na, para mukha ko pwedeng pigain. Ha, uy, inamoy pa. Iba talaga amoy talaga, nakakabad yung amoy. Alam mo yung parang ano, kupal. <laughs> Isasampay ko na nga ito sa mga damit ko na mga mababango. Yan, ayan, nilapit natin sa may towel ko. Kaya ayan, okay na siya. Sabihin natin ang good news kay Dad. Siguradong matutuwa na talaga to.
Ha.
Hoy, Kuya Troy! Kuya Troy! Nasa yan si Sob? May sabihin ko sa kanya eh.
Ewan ko, ba't sa tama mo? Ba't sa'yo may nanap? Tambay nga dito, wala akong ginagawa eh.
Nasa ba? Sa mama ko. Nasaan yun? Si Dad?
Andiyan!
Video mo ko! Saglit lang.
Tanginan to, ang kapal na mukha oh.
Bisa video mo ko. May sabihin ko sa sorpresa.
Katapos ko lang tumae eh.
Eh sigurado, tataas ni bako ko pag sinabi ko sa kanya to.
Tataas ba akong tutok, feeling.
Dad! Dad! Dad!
Ano ba yun?
Dad, matuwa ka din sa papakita ko.
Ano?
Shopee! Shopee ka kasi.
Ano kasi, yung damit mo kasi nilabhan ko eh. Nakita ko dito, nakaano lang eh. Nakalagay dito kagahapon.
Oh, tapos anong gagawin ko?
Inano ko lang, nilabhan ko.
Ano?
Nilabhan ko. Eh, tuyo na nga sob eh.
Oh, edi thank you. Thank you.
Tuyo na yung ano. Tara, tara, tingnan mo, Dad. Hindi mo ba na-appreciate yung ginawa ko? Ginawa ko.
Bakit ko kukunin? Ano, titiklopin ko?
Ay, hindi sob. Papakita ko na sa'yo kung para ano, tabas yung bakang ko.
May ginagawa ko sa opisina.
Sob, sige.
Dalhin mo na lang dito. Ako na magtitiklop.
Sige.
Ikaw kasi nagkatrabaho si Sob yan. Wait lang!
Na.
Wait lang!
Ha?
Tangina mo na ba yan?
Ito nga, ito ito, ito, ito. Nilabhan ko. Ayun o.
Ay putang ina, ang tanga mo!
Bakit?
Anong ginawa mo, bobo?
Ito, pinapano ko, pinaputi ko. Oh.
Tang ina mo, itim yan eh.
Gagi maganda nga to eh, yung style oh.
Ang bobo ang puta.
Yung parang ano yung pangkulay sa damit, ayun yung ginawa ko.
Gago ang bobo mo.
Sinanok ko to eh.
Ay putang ina, sablay ang puta.
Eh, talaga dito. Dado, ito yung damit mo.
Congrats!
Oh.
Sana matuwa.
Dado. Oh. Ayan. Ang ganda na ano. May quality yan.
Uy, gago, anong nangyari?
Quality.
Sinunox niya daw.
Sinanok ko doon eh.
Putang ina naman, Kurt. Itim yan, sosondruksin mo.
Ang tanga eh.
Ubus na yung isa eh.
Ina, ilang Zonrox ginawa mo dito?
Isa malaki.
Isang malaki! Para sa isang t-shirt!
Ano?
Ina naman, napakagastos.
Oh, ito.
Ang buo na kang puta.
Dad, nag-effort nga ako dyan eh.
Tang ina naman, Kurt. Isa sa mga paborito ko pang t-shirt, pang alis ko to eh.
Ang bobo mo naman, Kurt.
Kung wala kang gagawing maganda, pag-aral ka na lang, mag-aral ka na lang.
Oh, sayang naman ito, Dad. Oh. Ang ganda ng quality nga, merong design oh. Ayun oh.
Gago ang puta tanga.
Umalis ka na nga.
Ang
Labas
Ito,
bobo.
na!
eh. Ito, ito eh.
Sorry, Sob.
Ano ko?
Napakatanga mo.
Bakit?
Bobo, sino ang matutuwa niyan kahit ako sapakin pa kita eh. Pag ginanyan mo damit ko eh.
Bolo ko.
Tanga itim yan, hindi sinusonox yan, bonak.
Hindi ko ayaw niya, akin na lang to.
O, ito na video mo. Tanga mo, madami sa katangahan mo.
Ano, kung ayaw niyo.
Hindi ka nakapagalitan eh.
Kung ayaw niyo, akin na lang to.